Si Vivian ay nag-iisang magulang sa kanyang kaisa-isang anak. Single parent. Ang buhay niya bilang domestic helper ay mayroong kakaibang karanasan. Dala na rin ng kanyang marubdob na pananalig sa kalinisan ng buhay. At narito ang kanyang kasaysayan. Alang-alang sa aking anak.
Nag-a-apply ka sa Saudi, Vivian. Hindi ka ba natatakot sa mga kwento ng mga katulong sa Saudi?
Kahit saang lugar o bansa, mayroong panganib, inay. Paano tayo makakaahon sa buhay na ito kung hindi ako makikipagsapalaran?
Makikipagsapalaran. Yan ang mga dahilan at katwiran ng maraming babaeng nagbibiyahe. E paano na lamang kung madisgrasya ka?
Marunong ako magtrabaho at tapat ako sa aking tungkulin. Nadidisgrasya lamang yung iba dahil kung minsan kasi pati hindi nila dapat pasukan, pinakikialaman. Basta inay, huwag ninyong pababayaan si baby.
Naku, Vivian anak, umuwi ka kagad kung hindi mo magugustuhan doon. Kahit wala tayong kinikitang malaki rito. Basta nandito tayo lahat at masaya, sapat na yun sa akin.
Inay, kung ako lamang, hindi ko masyadong iintindihin ang hirap ng buhay. Pero, ang anak ko, ayokong lumaki siya at tumulad sa akin. Kulang ang pinag-aralan. Ipagdasal na lamang ninyo ako, inay. Magtiwala kayo sa akin. Pagkat malaki ang pagtitiwala ko sa Maykapal. Mabuti na lamang at katamtaman lamang ang laki ng bahay. Hindi ako masyado mahihirapan. Sayang, hindi lamang ako makapamasyal sa syudad. Pero hindi bale, mabuting makapag-umpisa na ako makapagtrabaho sa katapusan ng buwan. May maipadadala na ako kay inay.
Hey, Vivian, this is your room.
Ah, thank you, ma'am.
And this is the list of your work. See? Check all what you've done. And give this list to me before you go to bed. Okay? Come. I'll show my baby's room. Hurry up. Hurry up. Walk fast.
Yes, ma'am. Ang bilis naman kumilos ng babaeng ito. Ganito pala siya kaliksing kumilos. Pwes, uunahan ko naman siya mula ngayon. Sino yan? Who is that, ma'am?
<laughs> Vivian, I want to sleep with you.
Huh?
<laughs> Okay?
Ay, no, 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 no. It's not okay. Please, sir, go out of my room. Out! Gagong yun, ah. Mabuti na lamang, hindi pa ako mahimbing. Kailangan sarhan ko ang pinto ng kwarto ko sa gabi. Oh, tigil na, baby. Mm-hmm. Oh, stop crying, ha? I will prepare your milk. Okay? Mm-hmm. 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 Ay, naku na. Hindi ko alam kung anong kantang Arabong gagawin ko sa batang ito. Okay, okay. Okay, your milk is ready. Baby. Oh, here. Up. Lie down. Sweet, sweet baby. Go to sleep now. Ay, salamat. Nakatulog na rin. Ano bang hindi ko pa nagagawa sa listahan? Ito pa yata. Aray, aray naku. Ang sakit yata ang bewang ko. Ang bigat naman kasi ng batang ito eh. Parang David Damulag sa bigat.
Hi, Vivian. No, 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 don't, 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 don't scream, don't, don't scream. I just want to give you this.
Umalis ka sa harap ko! You don't have clothes! Sir, get out! Or I'll call Ma'am! Out!
No, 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 no! You don't do that. Or else I will punish you. Understand?
Bakit kaya hindi sumasagot ang inay ko? Nakakalimang sulat na ako sa kanya. Ano kaya ang nangyayari sa kanila? Ang anak ko. Kumusta na kaya sila? Kailangan sumulat ako uli. Hindi ko alam kung natatanggap ng inay ang padala kong pera. Oo, inay. Sumagot kayo agad. Wala pa kayo kahit isang sulat sa akin. Kumusta ang anak ko? Kumusta na kayo? Mabuti lang ako dito. Basta pagdasal niyo ako, inay. Dahil nanunukso ang amo kong lalaki. Kahapon, pumasok siya sa kwarto ko ng halos walang damit. At binibigyan ako ng alahas. Pero, huwag kayo mag-alala. Hindi ko tatanggapin yun, inay. Hinding hindi.
I am going out. Lock the house. Tell your master to follow me, okay?
Yes, ma'am. Ay, salamat. Makakahinga na rin ako ng maluwag. Wala silang dalawa. Pero, tatapusin ko muna yung nahuhuling listahan ng gagawin ko. Para wala na akong iintindihin. Ay, ay ako, kakaidlip ako kahit konti. Para matagal kong hindi nakikita ang kama ko. At, ha? Ano yun?
Aba, nakatrangka ang pintuan ng kwarto ko. Sino? Bakit?
Wow. <laughs> How beautiful you are, Vivian.
Ang gagong ito, nagpaiwan pala. No! Do not come here, sir. No, no!
Why no? I must have you.
No!
No, no regret, no regret, yes, no regret. I give more money and jewelry and come here.
Ah! Ay! Bitiwan mo ako, hayop! Ah! Bitiwan mo ako!